Hello mga kalas! Isang masayang araw mga kalas. Ah, balik barko na naman ako mga kalas. Kahapon kami dinala mga kalas dito sa barko. Galing hotel, nag-hotel muna kami. Tapos kahapon kami hinatid dito sa barko. Ngayon, unang araw ko sa duty mga kalas dito sa barko. Kaya nag-ikot-ikot muna. Nag-ano muna kami mga kalas, nag-familiarize. Tingin ng mga gamit, mga motor, kung saan yung pindutan para makabisado ko na. Kasi kung in kaso, alam ko na yung kung saan ako tatakbo. Kaya mga kalas, dito ako sa Prua. Ah, duty ko ngayon. Tingin muna ako ng lubid. Check ng lubid kasi paangat kami ngayon kasi nagdiskarga ng ano mga kalas. Ah, karga pala dito, mais. Diskarga dito sa Puerto Cabello sa Venezuela. Kaya tingin ng lubid kasi minsan pis- pisado yung lubid, kailangan i-adjust. O, ganda ng pruwa dito mga kalas, oh. Dito sa barko na to, maayos pa. Ganda ng pagka-maintenance nila sa sahig. Walang kalawang, maganda. Bagong pintura to. Pulang-pula pa eh. So sige mga kalas, hanggang dito lang muna. Ah, balik trabaho na naman, balik barko. Ganun talaga yung buhay. Bakasyon sandali, trabaho ng matagal. Ganun talaga pag marino mga kalas. Ah, ganun talaga yung buhay. Kunting bakasyon lang sa lupa, tapos maraming panahon dito sa barko. Ganun talaga, walang magawa. Ganun talaga yung ano eh, trabaho eh, basta marino. So sige mga kalas, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. God bless all.